Kasabay po ng paggunita ng National H I V Prevention Month, patuloy ang panawagan po ng Health Department at Philippine National AIDS Council sa gobyerno na ideklara bilang National Public Health Emergency ang H I V. Ito ay dahil sa patuloy na paglobo ng kaso nito na karamihan sa mga biktima ay pawang mga kabataan. Batay po sa datos, pumalo na sa mahigit limang libong individual ang mga bagong kumpirmadong nagpositibo sa H I V sa unang tatlong buwan pa lang ng twenty twenty-five. Habang nasa mahigit one hundred forty-eight thousand ang kabuong kaso nito sa Pilipinas. Ayon po sa P N A C, kinakailangan na rin tutukan ng mga lokal na pamahalaan ang H I V response at paigtingin pa ang information dissemination dahil higit sa mga kabataan. Nakikipag-ugnay na rin ang P N A C sa iba't ibang sektor at maging sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Samantala, posible na nila magkaroon na ng stocks ng Lenacapavir sa Pilipinas sa susunod na taon para pag-aralan na ng Food and Drug Administration.
Itong Lenacapavir, it's more of an injection, no? Ah, babalik lang sila every six months. Ang problema, napakamahal nito. Pero napakaganda ng ano ng result ng mga studies nito, no? So, in terms of availability sa Philippines, parang wala pa siya. Wala pa yan sa gobyerno natin. And pagdating sa presyo, malaking usapan pa yan. Sabi ko nga, lahat ng mga bagay pinag-aaralan muna natin.